Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Alam ko maraming maku-curious dito sa mga, o magugustuhan yung kwentong uh, ito, no? Para kang nanonood ng teleserye. Sa storya ng mga mag-asawang, sa sitwasyon ng mga, asa- mga mag-asawang pag-uusapan natin in this episode. Alam nyo, ang dami pala. No? Mula nung nagkaroon ako ng isang episode talking about parang nadaanan ng issue ng hiwalayan sa Canada, ang dami na biglang mga nag-email sa akin, ano guys? Um, asking for clarifications regarding yung sitwasyon ng mag-asawa. Anyway, ang dami ko pang sinasabi. O sige, puntahan na nga na muna natin <laughs> ang uh, ating guest. Perfect for this discussion dahil he is, ano ba, uh, an expert in family law. Yan, isa po siyang abogado dito sa Canada, si Jake Aguilar. Welcome. Welcome back. <laughs> Yeah.
Salamat, Ina. Magandang hapon. Thanks for having me back. Ah, magandang hapon sa mga nakikinig at nanonood.
Ayan. Guys, we are going to be talking about two situations, okay? And then we're gonna get Jake's input sa dalawa. Alam ko, no, may mga ka-email ako tulad ng sinabi ko sa iyo, Jake. Mayroon pang mga ibang storya. Pagpasensyahan nyo na kung hindi muna na-tackle yan, but I will tackle your emails, your uh, situations in future episodes. Kung sinabi ko sa inyo that I will, okay? Basta meron akong mga nire-replyan dyan. O sige, alam mo, nasakto guys, when I shared this these uh, situations, itong emails kay Jake, parang meron na siyang experience with previous clients na ganito ang mga sitwasyon. Grabe, no? Sabi ko nga, parang teleserye yung iba, no, Jake?
Mm, nakakatuwa.
<laughs> O sige, puntahan muna natin ito.
<laughs> Sige. Yeah.
Dito ako pinaka na-curious, guys. Tignan nyo, ha.
Yan, mahaba-haba.
Mahaba. Pero maganda to. Pakinggan nyo, ha. Hi, Ina. This is, oy, friend daw niya. Na, nahiya pa si uh, nag-email. Ano?
Natin sa sa friend.
Siguro siya talaga to. <laughs> Sabi niya, okay, his friend is married in the Philippines.
<laughs>
Twice pa nga daw pinakasalan yung asawa sa judge and sa church.
Mm.
Ngayon, si hubby lang, si husband ang nakarating sa Canada under L M I A. May new company, may new company pinagtatrabahuan sa Vancouver, galing pang Quebec.
Hmm.
Ah, okay. After one year daw sa Vancouver, aba, nagkaroon ng girlfriend ngayon si husband. Okay? Ngayon, nag-file ng divorce sa kanyang asawa sa Pilipinas. Alam nyo guys, again, a divorce is legal here in Canada. Okay, so nag-file siya ng divorce. Nagpadala ngayon ng kopya, parang ganun, sa kanyang asawa sa Pilipinas at ang tumanggap ay ang kanyang tiyahin.
And according to a consultant na kanilang kinausap, valid na daw yun kahit hindi mismo si Missus ang nakareceive. Okay? But of course, Missus is not happy. Okay? Nagme-message na daw ang kanyang Missus at magte-take ng legal actions para mapauwi si husband kasama ng girlfriend. Aba, pati kasama yung girlfriend. I'm not sure with the background of the girlfriend kung Pilipino o ano, no? Ah, na naka-student visa pala si girlfriend. Ayun pala nakasulat. Um, one and a half years pa lang daw si husband sa L M I A. Okay. Ang tanong ng kaibigan, is my friend in danger? If mag-pursue ng case si misis niya, at itong maganda, no? Gusto ko malaman anong kahihinatnan nitong gusto gawin ni misis na pupunta pa raw sa Canadian Embassy at ipapatulfo <laughs> si mister. Okay? Pero yung kaibigan daw niya, relax lang. Kampante na wala na magagawa si misis at uh, hindi siya mapapauwi ng Pilipinas.
Okey.
Medyo mahaba, no? Pero ang ganda, ang ganda nung ano, <laughs> kwento, no?
Yeah, medyo mahaba at, ah, yun nga interesting. I think marami tayong kailangang i-clarify doon.
Okay.
Um, so tingnan ko lang iba.
Ano una? Sige, sige. Do you want me to flash it again?
Ah, sige ba, ah, para maisa-isa na medyo hit hitik siya sa impormasyon, eh.
Ayan. Oh.
<chuckles>
Oo nga, ang galing, ang galing mag-email ni friend, ha? Kompleto nga eh. Oh. <laughs>
So, but anyway, a- another disclaimer po kasi alam natin marami pong nanonood kay Ina ano, all over the world. So meron dito sa Canada, meron sa Pilipinas at marami pang iba. So, yung i-discuss po natin, <chuckles> ah, para po yan dito sa Canada kasi nandito kami.
Ito yan.
So usually yung dinidiscuss po nating batas, eh, kung ano yung batas sa, sa Canada. Ano po? So maaaring hindi ito applicable sa Pilipinas kasi minsan nakakakuha din kami ng mga comments na, oh, hindi yan, hindi applicable or something.
Yes.
Eh, sa Pil-, totoo naman sa Pilipinas hindi applicable yung sinasabi. Pero yung sasabihin natin ngayon is for Canada po yun, ano. Yun lang naman.
Alright.
Okay po. So yung sa, ano nga ba yun? Um, pa-flash nga ulit.
Oh, yeah.
<chuckles> Yan, yan, yan. Balikan natin. So, um, yung unang-una, yung hiwalayan, issue ng hiwalayan. So kasal siya, okay, yun ang alam natin. And then, yun nga, nagka-girlfriend dito sa Canada.
Mm-hmm.
So, ang unang tanong, so siyempre nagka-girlfriend siya, ibig sabihin, ano, hiwalay na ba sila doon sa, sa previous, ah, spouse? So it seems, di ba?
It seems, kasi ngayon, nag-file daw siya ng divorce.
Exactly. So yun nga. So, so unang-una, ano ba yung separation niya with the former spouse? Legal na ba yon? Parang ganon. Valid na ba yon? Dito sa Canada, valid na yon.
Ah, sa Pilipinas, hindi.
Mm.
Kasi nga kailangan mo pang pumunta sa court.
May ambulansya.
Oh, yeah.
May ambulansya sa ano, labas.
<unintelligible>
Okay, sorry, maingay guys. Okay, go.
Yeah, normal din dito yan sa Canada. Anyway, so sa Pilipinas, kailangan pang pumunta sa court para ma-declare kayo na separated or something. Kumbaga yung may formality pa tayo doon para yung, ah, status natin maging legally separated. Ano? Sa Pilipinas yun.
Mhm.
Pero dito sa Canada, walang ganong klaseng formality actually. Kung ayaw mo na, ayaw mo na.
Oo.
Kahit sino, lalaki, babae, doesn't really matter. Maganda ba yung dahilan mo o hindi? Mm, walang ganon eh. Kung ayaw mo na sa relasyon mo, then you quit. Yun na, separated na kayo and legal na yon.
Mm. Kahit ayaw nung isa.
So that's Kahit ayaw ng isa.
Halimbawa, oo, ganun ba yun?
Yes, ah, so yun yung somehow nakapanibago, ano, kung first time natin itong malaman na dito sa Canada gano'n, medyo nakaka-shock, culture shock. <chuckles> Kasi yun, it doesn't really matter kung payag ba yung kabila, mag-consent ba siya, it doesn't really matter.
<chuckles>
Kung ayaw na ng isang party, that's it. Separated na kayo and legal na yon. Wala nang cheche-boreche. Me- Meaning then, wala ka na ring somehow obligation dun sa kabila, dun sa asawa mo.
Oh.
Parang ganun. So ganun lang kabilis yung somehow na na-sever ba yung relationship. Pero it, it can get complicated, ano? So yun nga, may issue pa ng divorce at saka somehow kahit papaano may, may potential obligation ka pa, let's say spousal support, child support, things like that.
Hmm.
But what I'm saying is yung relationship nyo sa isa't isa, kung ayaw nyo na, yun na yun. I mean, stop na yun.
Oo.
Then pwede ka nang, ayan, magkaroon ng another relationship just like that.
Okey.
Magkaroon ka ng girlfriend just like that.
Mhm, mhm.
Pwede yun sa, dito sa Canada. Walang problema doon. Hindi ka i-judge ba ng, ng Canadians or ng government of Canada na yun, just like that, iniwan mo yung pamilya mo or yung, yung asawa mo, girlfriend, di-, dito sa Canada, that's not an issue.
Mm. Alright.
So yun po muna ang gusto natin i-clarify doon.
So ngayon, so that divorce is valid here in Canada?
Yeah. So yun naman. So we'll tackle that. Yung, yung part naman na yon, so nag-file nga po ng divorce at sabi, pinadala na daw yung papers doon sa Pilipinas. Ang naka-receive naman, yung tiyahin. So we need to clarify that part.
Oo.
So una, so tama somehow na kailangan mabigyan ng kopya yung, yung tinatawag na respondent doon sa divorce. Kasi sa divorce, dalawa lang yan. Yung aplikante, which is yung gusto ng divorce, at saka syempre yung asawa niya na tinatawag natin respondent.
Hmm.
So basic naman po yan sa Pilipinas o kahit dito na tinatawag natin dapat may due process. Ibig sabihin yung, yung, kapart, yung, yung isang party doon sa, sa kaso, dapat ma-inform naman siya na may kaso pala siya.
Mhm.
Let's say yung divorce nga, tinatawag natin yung service, service of, uh, documents. And ang requirement po, mabigyan siya ng copy. Yung mismong tao, hindi siya tiyahin dapat. Yun yung like, So, may mga exceptions ano, so po-, pos-, possibly pwede na rin sa tiyahin, pero, ah, marami, may, may kailangan ka pang gawin.
Oh, naku.
Hindi yon like right away na, oh, nasa
O, ano po ang kailangan gawin? Oo, naku.
Ang, um, requirement po kasi tinatawag yan na special service. Ibig sabihin, dun mismo sa tao na, na respondent, dun sa asawa talaga, sa kanya dapat mismo, ah, maibigay. Yun dapat.
Okay.
So kung hindi mo na nagawa yun, mag-, magpapaliwanag ka pa. Bakit hindi mo sa kanya binigay?
Mm-hmm.
And kailangan aprubahan pa yun ng korte. So yun, may, may formality doon. Hindi yun basta-basta, oh, approve na, oh, nabigay mo na sa tiyahin, okay ka na.
Oh.
Hindi ganun. May ano pa siya, may approval pa ng court dapat na sinerve mo ng
Saang court? Paano po, ah, ah, paano yung approval ng court?
So dito yon, kahit da-, dahil dito nakafile yung divorce, uh, aaprubahan dapat nung court yung tinatawag natin irregular service. Na-serve pa din somehow. Um, yun nga, unang-una, alam, paano natin malalaman na i-, naibigay nung tiyahin doon sa mismong tao, di ba? Eh kung hindi niya naman binigay.
Oo.
So, so it, that can be an issue.
I see.
So yun nga, hindi yon like
Oh. What if ano, na-approve ng court with the tiyahin's acceptance? Then that makes it valid. Parang gano'n. Pwede ba? Kunyari, nakapagpaliwanag ng husto.
that makes it, but pwedeng, correct. So ma, ma, pwedeng siyang ma-validate yung service na yon.
Okay.
So, so gusto ko lang i-clarify yung sinabi na nung consultant na, oh, okay na yan kasi nabigay sa tiyahin. Well, hindi tayo sure doon.
Mm-hmm.
Na-approve, aaprubahan ba ng court yon? So may, may uncertainty. Hindi, yun nga, hindi siya automatic. Hin-, hindi siya just because nabigay mo sa tiyahin, yun na yun. Okay ka na, you're good.
Oh.
Hindi. Meron pang other proceedings dyan.
Oh. So,
Masasatisfy mo ba yung court na nag-effort ka ba? Hanahanapin yung tao?
yeah.
May mga ganun pa yung, ah, complication, sabihin natin.
I see. So, eh, just to clarify, ah, the court's approval will happen after dapat ng pag-serve ng kopya doon sa Pilipinas.
Correct. Correct. Tama yan.
Okay. O nako ha, o mali pala, no? May konting clarification dapat si consultant doon.
Yes.
Okay, ngayon, ito ang tanong. Meron bang magagawa sa ngayon ang kanyang misis sa Pilipinas para si Mister ay mapauwi? Ma, gusto niyang ma-deport si Mister.
Yeah. So, short answer is wala. Kasi nga, yung explanation ko kanina, di ba? Ah, wala naman problema yun eh. Hindi naman issue yun eh. As, as, as far as Canada is concerned nga, no? So, hindi siya i-deport ng Canada. Bakit siya? Wala naman siyang ginawang mali. Di ba? So, kahit pumunta
What kahit, let's say, ma- hindi pala valid yung divorce dahil hindi inapprove ba na, inaprubahan ng court.
Hmm.
Ah, may ganun ba? May factor ba yun? Baka may pag-asang mapauwi si Mister for, ano ba? <laughs> Hindi ko alam.
So, magkaibang, magka-, yeah, so magkaibang issue yon.
Adultery? Ano ba ganun?
Unang-una sa divorce, okay lang naman mag-file siya ng divorce or what, ma-approve ba yun sa hindi. Wala siyang kinalaman naman sa mapa, kung mapapauwi ba siya or what. So kung may status naman siya dito, di bakit naman siya pauwiin?
I see. So those are two separate things pala.
So Two sep- completely separate things at saka yun nga, adultery or something, sa Pilipinas yun, eh, walang mga adultery dito, eh.
Hmm.
Wala, hindi yung kaso yun nga walang kaso yun dito, hindi yun issue.
Oh, alright.
So that shouldn't be a concern para mapauwi siya.
Okey. How about ito, naku ito na yung, ah, gusto kong parte, Ipapa-Tulfo daw niya, gusto daw niyang ipatulfo si mister.
Ayan na <chuckles> oo nga.
Ano kaya magagawa ni Mister ni Senator Raffy Tulfo sa mga ganyang sitwasyon?
<unintelligible> Exactly ano. So kahit pumunta sila sa yeah, sa Canadian Embassy, magsumbong sila, mag-report sila or yeah, isumbong mo kay Tulfo.
Ay, ah, oo.
<chuckles> I don't know. So siye siyempre may respeto tayo kay Sir Raffy ano, pero I don't think na meron siyang magagawa para mapa-deport o mapauwi yoong, ah, tao na nandidito sa Canada 'no.
Oh.
I don't think that will happen. Kung ano man yung pwedeng gawin hindi ko na alam, pero hindi kasama dun yung mapauwi siya because of, um, 'yan nagka-girlfriend siya dito.
Hmm.
I don't think na yun nga, kasi unang-una magpapa-deport deport naman 'yan yung gov ah, Government of Canada, Canadian authorities, 'di ba?
Oo.
So, I don't think na, um, gagawa na aksyon ng Government of Canada sa gano'n. And again, hindi nga kasi issue yun, eh, as far as Canada is concerned, eh, yung ginawa niya na like nagka-girlfriend siya, hiniwalayan niya yung asawa niya kahit dalawang beses pa silang kinasal, something like that.
Oh. Mm.
Um, but anyway, yung isa lang din na ano gusto kong i-add na information, kahit dalawang beses kayong kinasal, yung isa dun hindi naman yun valid.
Okey.
Oo, so yung una lang yung una lang yung valid dun, the rest kahit ilang beses ka pa hindi na valid yung susunod.
Oo, oo. Civil.
Tsaka isa lang isang beses lang naman yung registration nun sa N S O.
Oh. Okey. I have a question, ito.
Or P S A.
Um, is there anything that the wife can file legally, you know, take legal action against his husband in the Philippines? Kunyari mag-file ng kaso, ngayon magkakakaso si, ah, husband sa Pilipinas, will could that case and what case if ever
Very interesting 'yang part na 'yan, ah
could like, could prompt the government of the Philippines to op "Oy, pa kailangan namin pauwiin niyo dito si mister." Parang gano'n, may gano'n ba?
Yeah, so technical na 'yan, eh. Eh, pang sa totoo lang pang bar question yung mga ganyan.
Ay sorry, oh, sige, sige naisip.
Hindi, okey lang pero yun nga magandang i-discuss ba kasi, ah, complicated siya.
<chuckles>
So ganito 'yon. So sa ya sa sa Pilipinas meron tayong mga adultery or concubinage na di ba?
Oo, yeah, yeah, oh.
And again, sabi ko dito wala yun, eh, that's not an issue here. Pero sa Philippines may gano'n. So pwede ba yun, pwede ba guilty ba siya? Nagkaroon siya ng girlfriend?
Hmm.
Ah, depende at saka as far as I know lang din ano, parang wala pa yata akong nabalitaan na na-charge or na talagang na-convict for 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 that, um, I don't know, pero sa mga news na nakikita parang kasi that would be news to me kung may gano'n na na-charge ng adultery concubinage.
Mhm. Oo. Oo, oo.
So far wala pa naman, saka lalo na yung yun nga, yung nandito sa Canada kasi yung yung crime kasi ano siya, eh, jurisdictional yan, eh. Dapat committed yan within the territory of the Philippines.
<unintelligible>
Eh, nasa Canada ka, 'di ba?
Ay.
So wala exactly.
Naku, komplikado pala.
So yun nga, complicated na siya and as far as I know nga hindi hindi siya covered na yun kasi nga territorial ang crime, eh. Dapat sa within the territory of the Philippines.
Mhm.
Although may exceptions yun, may certain exceptions, pero I don't think as far as I know hindi hindi kasama yun sa exceptions, eh, na yun nga yung adultery, um, na-commit mo outside of the country.
Oo.
As far as I know, baka I need to brush up my ano din knowledge pero ang alam ko hindi siya kasama.
Naku. <laughs> I see, okey. Naku, kasi ang iniisip ko lang naman talaga dito, Jake, siguro yung wife kahit hindi naman umaasa na may I mean, yung wife at this point point ang hula ko lang, gusto lang niyang manggulo na kasi nga you know, she's heartbroken.
Mukha mukha naman ay ay we can understand, 'di ba?
'Di ba? Oo.
<laughs> Relationship yan, oh.
Kunyari eto pa isa kong tanong, kasi kung gusto niyang manggulo, 'di ba, sa buhay nung kanyang, ah, ex-husband and yung girlfriend dito, baka pumunta rin sa employer, 'yan naka-L M I A kasi si husband, eh.
Oh, yeah. Hmm.
Meron bang maaaring anong kayang mga bagay na dapat pagkaingatan ni husband na naku 'pag ito ginawa ng misis mo baka i-fire ka ng iyong employer, may gano'n ba?
Sa employer definitely hindi din. Wala namang pakialam na yung employer diyan.
Okey.
Baka yung employer pa yung magkaproblema 'pag nangialam siya diyan. Hindi oo, hindi naman niya wala naman kinalaman yun sa trabaho niya, eh.
Oh.
So yun lang naman ang sa employer kung meron bang epekto yun sa trabaho or something, hanggang dun lang si employer. So may mga boundaries naman 'yan. So pagdating sa trabaho, I don't think na meron siyang dapat katakutan.
Oo, oo, okey.
Mm.
Kasi alam mo naman yung iba 'no sinasabi, um, "Naku ire-report ko sa H R mo na ikaw ay isang taong ganito, eh, hindi ka" mga gano'n 'di ba, gawain ng ilan 'yan.
I know. Yeah, um, siguro ang ang pinagbubuhat yeah, ito na lang, um, eh, mabuti't nabanggit mo 'yan kasi may naalala ako.
"Hindi ka loyal sa asawa mo," ganyan.
Siguro sa gobyerno, sa Pilipinas 'yan, ah, may mga gano'n na kasi, eh, sa Pilipinas pagka ano ka, ah, government employee marami ngang bawal sa totoo lang.
Hmm. Oo, oo.
Pati yung private life mo somehow, um, affected yun. Um, kung meron ka ngang mga ganyan, somehow pwede kang maano, eh, ma-report.
Correct, oo.
Kaya ma-discipline sa mga ganyan. But as far as I know dun yun sa Pilipinas.
Okey.
Dito sa Canada. Again, mas ano mas ano sila dito, eh, para bang, ah, sabihin nating wala silang pakialam sa private life. <laughs> Gano'n na lang.
Oh.
For as long as, ah, nagagawa niyo yung trabaho niyo, kung ano yung expected sa inyo, hanggang dun lang sila, wala na silang pwedeng
Alright. Naku ito, sige, I will take this one step further. What if ito ngayong si misis, alam mo naman, alam mo ang, ah, ang mga taong heartbroken kung ano-ano naiisip niyan gawin.
Ano.
Na-stalk niya ngayon halimbawa si girlfriend ni mister, naka-student visa daw, eh, ang sabi dito.
Yeah. Yeah.
Is there anything that she can do to somewhat ano ba, bigyan ng problema yung student status o ganyan ni
Pau pauwiin din ano. Parang gano'n nga, pau pauwiin din daw.
Oo.
Na sabay pa sila 'di ba, parang isip ko, maganda siguro 'wag sila sabay.
<chuckles>
<laughs> Oo, eh, uuwi uwi sila <unintelligible> eh, di gano'n din magkasama rin sila, 'di ba?
<laughs> Oo, anong palagay mo?
Eh, anyway, um, wala din.
Oo.
So, as a student yun nga, eh, di dito kasi talagang walang pakialam kung gawin mo yung mga ganyang bagay, eh. Ah, makipaghiwalay ka, ta's may bago ka, ta's gusto mo hiwalay ka ulit.
Mhm.
<chuckles> Hindi nila yan pinakikialaman, I mean wala ng interes ang gobyerno sa mga ganyang private life ba.
Oo, okey.
So, I don't think na merong problema si estudyante, si student na girlfriend. I don't think mapapauwi din siya or something, wala siyang dapat ikatakot.
Yeah. Oo, and if if the the wife goes to the Canadian embassy, ano kaya gagawin nun? Kaya pupunta yun sa embassy, anong gagawin?
Wala din, oo. Parang siyempre I don't think nga na e-entertainin siya dun. Hindi naman mag-aaksaya ng panahon ang Canadian Embassy for for a private matter, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Ang tingin nila diyan private ang sasabihin ng embassy, "You resolve it between the two of you, Huwag niyo na kaming idamay diyan, hindi naman namin concern 'yan."
O
Parang gano'n. So, I I can just imagine na gano'n na magiging reaksyon nila diyan.
Okey, and last na, eto. How about sa P R prospects ni asawa? Could this in any way affect him sakaling dumating ang panahon na mag-a-apply siya sa P R, may gano'n ba?
Wala din, definitely not. Ang potential lang na nai-imagine ko, pero yun nga suntok sa buwan, kung yan nga maging considered crime, pero crime in Canada, hindi crime in the Philippines.
Oo.
So, hindi na ang ang kino ang ang, ah, ano dito, ang importante, if yung na-commit na crime outside of Canada is crime din 'pag kinommit dito sa Canada. And again, hindi hindi crime yung like adultery or anything like that.
Mhm.
So, kahit kahit pa halimbawa lang na ano 'to, yun nga suntok sa buwan ano, medyo pinu-push na natin yung limits. Even if ma-convict siya, for example, ng adultery sa Pilipinas, that won't even factor in dun sa P R application niya.
Oo. Mhm.
At dito naman yun sa Canada, hindi naman yun considered as a crime.
Oo.
Yun ang consideration diyan. So, i Bottom line is I don't think na magkakaproblema siya sa P R niya, P R application niya.
Okey. Oh, 'di okey 'no? Ah, isa lang I guess ang masasabi natin dito, dapat pala talaga make sure that the court in Canada approves the divorce. Okey, yun ang kailangan pala gawin ni husband kung siya ay nangangamba. O yung nag-email sa'kin na since ikaw yung kaibigan niyo lang sabihin mo.
Ah, sorry Ina, i-ano ko lang yun, yu yung divorce kahit hindi yun, eh, actually.
Oh. Oh. Oh.
More on yung separation lang. Separated naman na sila, eh. Yung divorce more on formality lang yun para makapag-asawa ulit, ganun lang.
Alright.
Para makapagpakasal ulit.
Oh.
Pero kung gusto mo ng relationship lang either boyfriend, girlfriend relationship or even common law partner relationship, pwede naman yun. Kahit kasal ka pa sa iba, okey lang yun dito.
Mm. Oh, alright. Oh, 'di safe pala talaga.
Hmm, yung masyado ngang masyado ngang liberal, eh, 'di ba? Yun.
Oo. So safe talaga.
Kumbaga <unintelligible>
So tama naman 'tong si ano, yung kaibigan daw niya, relax naman daw dahil alam niya hindi talaga siya mapapauwi.
Eh, alam niyo, baka nagpakonsulta sa amin yan.
So okey din, tama din pala.
<laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs> Okey. Oh, so that's it for this, ah, story. Naku, umabot tayo ng twenty minutes. Itutuloy ko pa ba 'tong pangalawa na ito?
Meron pa tayong isa.
Oo nga.
Ituloy na natin, nandiyan na rin yan.
O sige, maikli na lang 'to, ah, shorter discussion.
Maikli lang naman yata 'to.
Sige, naku, maganda-ganda rin ang sitwasyon ano, and I I'm pretty sure this is not unique. Okey? Ito po ang, ah, nag-email 'no, "My common law partner and I landed in Canada, permanent resident sila under P N P. Okey, at ngayon, separate we have now been separated ng three years na. Meron pala siyang ex-husband sa Pilipinas. And married pa sila sa Pilipinas. Pwede daw ba niyang i-sponsor ang kanyang ex-husband?" Aba, maganda rin ano?
Maikli lang, pero I think mara meron tayong mga na kailangang i-assume doon sa mga nabanggit. So it seems to me na, yun nga, married siya before, naghiwalay sila, kasi nagkaroon siya ng common law partner, di ba?
Mhm.
So ibig sabihin, nag-stop na yung relationship niya doon sa spouse and then mukhang naghiwalay din sila ng common law partner, nagkabalikan sila nung dating asawa. Ngayon ang tanong, pwede niya na bang sponsor yon kasi nagkabalikan sila? Yun ang understanding ko dito.
Oo, oo. Ay, yes, parang gano'n din ang intindi ko. Oh.
Yeah. So ang tanong niya, yeah, naghiwalay sila nung unang asawa niya and then nagkabalikan. Ngayon, pwede niya na bang i-sponsor? Ah, complicated, pero eh, okay, short answer muna, pwede. Pwede.
Oh? Hindi ba may hi hindi ba may record na ngayon sa Canada na meron siyang parang, ah, common law partner nung dumating siya as P R?
Yun ang short answer. Kaya nga, kaya nga it can, it can be complicated. Complicated siya, definitely. Um, Pero, kasi more on ganito yun eh. Ang importante, genuine ba yung relationship na nagkabalikan sila? Kasi pwede naman kayo talaga magkabalikan, di ba? Pwede naman eh.
Mhm.
So, yun nga, sobrang complicated ng mga relationship katulad nito, isa na to, na minsan talaga ding nangyayari yun, nagkakahiwalayan and then later on, nagkakabalikan din.
Okey.
So, if this is one of them, but it's up to them to prove it. At saka sing, kailangan nga makon- ma-convince din si, si officer, ano, si immigration officer na genuine yung relationship and hindi naman siya for immigration purpose only, potentially pwede.
Mm.
In fact, mayroon kami ding ganyang similar na mas complicated pa nga to ba?
Oh.
Hindi ko di-discuss yung details, uh, but I can say na similar and even more complicated than this, na dating sila, kinasal, and then nagkahiwalay, and then nagkabalikan, something like that. And na, naka, andito na siya, <laughs> actually.
Aba, okey, okey.
No.
Wa oh, sige bigyan na lang natin ng tip. What is the first step that, ah, the the wife can do in Canada?
Hmm.
Ano ba dapat meron ba siyang ide-declare na wala na sila nung common law partner niya, et cetera, may gano'n?
Correct. Yeah. So ito, which we, we always ano din, recommend or advise, full, full disclosure. Wala tayong itatago. I-disclose nyo lahat.
Mhm.
Ano ba nangyari? Oh, yan. Kasal kayo nung una. Okay. And then nagkahiwalay kayo. Explain mo kung bakit nagkahiwalay kayo or uh, provide details.
Oo.
And then, yeah.
Saan 'to ipo-provide kung P R na siya? Ano, paano 'to ipo-pro
I mean, kasi sponsor niya, di ba? Spo-, i-sponsor niya yung yes, yes, dun sa sponsorship application na yon, ilalatad niya lahat.
Oh, dun sa bagong sponsorship application. Alright.
Everything for the uh, officer to appreciate and for, for them to make their own finding or decision na okay, mukhang genuine naman yung story niya na okay, na hiwalay sila and then later nagkabalikan, something like that.
Mhm. Mhm.
It's for the officer to appreciate. Mas ma-, mas magugustuhan din ng officer na yun nga, naging honest ka, nilatad mo lahat, you, you've been ano, providing all the details na kailangan din nila and let them decide.
Okey. Mhm, mhm.
Um, so yun lang naman.
Alright. May time period ba 'yan na pwede niyang i-sponsor na si ex-husband? Kasi alam ko 'di ba dito kapag may spousal sponsorship, kunyari ako ano, spinonsor ako ng, ah, asawa ko, hindi siya ulit pwede mag-sponsor I think after, ah, for a certain number of years, eh.
Correct. Correct. Yeah. Tama yan.
Sa ganitong sitwasyon, meron din bang gano'n?
Tama yan, Ina. Sa ganito, wala. Pero tama yung sinasabi mo, but it's more for the one sponsored. Yung taong ini-sponsor ang hindi pwedeng mag-sponsor. Um, mer- meron din, yeah, meron din na ano, ah, nag-sponsor ka, pero somehow, kung tapos na yon, merong ano din, ta-, tama yan, may duration.
Oh, gano'n ba, okey.
Pero kung tapos na rin yon, pwede ka na rin mag-sponsor. I know, may magulo. Minsan nga ako nalilito din dyan eh.
O
Pero, um, maano naman yon, uh, for as long as na-explain mo nga yung ano mo, yoong situation mo, eventually ma i-sponsor mo yung yung dati mong ex, sabihin natin gano'n.
Yan. Okay. O sige. O, so that's a short answer to it. To it. Pwede, basta mapatunayan nyo na legal ang inyong ano, genuine ang inyong pagbabalikan.
Yun ang pinakaimportante sa lahat, I would say.
<laughs> Oo. Alright. Okay. O, di ba? Ang ganda ng mga storya natin. Meron pang iba coming. Okay, guys?
Medyo
Again, yung mga nasabihan ko, na naka-email ko na sabi ko, sige, gagawa natin uh, with a lawyer for an episode. Abangan nyo na lang po yun. As always, yan for now, thank you again, uh, Jake Aguilar. Ang kanya pong law firm, J C A Law Office.
Salamat din.
Yan, nakabase po sila sa Toronto. Okay, oh guys, I will end this episode here. I'll see you guys in the next, I'll see you guys in the next one. Bye!
Ba-bye po.